Kapag may will, mandatory pa rin na mabigyan ng mana ang isang illegitimate child na hindi dapat kulang sa one half na natatanggap ng isang legitimate child. Pero pwede itong sumobra. Pwedeng sumobra. Kung nag-will si Manny Pacquiao, linagay niya, mga kabatas natin, eh, isang buo rin yung matatanggap niya. At hindi niya naman dinisinherit o dineprive sa kanilang legitime. Kasi ang legitime, mga kabatas natin, one half ng kayamanan ni Manny Pacquiao dapat ipamana niya sa kanyang mga compulsory heirs. Ibig sabihin, kung 1 billion ang naiwang ari-arian ni Manny Pacquiao nung siya ay namatay, okay? Yung 500 million doon dapat ipamana niya sa kanyang legitimate heirs at illegitimate heirs.